Paggabi po dito ng kainan nila eh. Anay? Ano, ano? Order na. Okay, ito si nanay, ano, nakarating na Pagsanjan, no? Dahil kay ate. Ate. Wala nyo, ang lakas. Ang lakas ni nanay, pag si ate, ha? No? Oo. Welcome once again to Balanac River. Okay, hindi ko po alam na Balanac River ang pangalan pala nito. Pagsanjan River po ito, eh, no? Ito po yung newly built, renovated bridge. Okay, mga luma na rin po. Of course, there's Jollibee, the Pagsanjan PSPC, I don't know what's that, and the wonderful clouds, no? Hello! Hello, Nay! Hello, Ate! Hi, Jam! Okay, dito kami ngayon dinner sa tabi ng river. Amen!
Hi, ate. Hi, Jem. Hi.
Up before you go, go. <laughs> Yung pato sa tubig. <laughs> Ah. Baka nagsiswimming yung mga pato, oh. Swimming? Hello, hello. Come, come. Come, come. Come here. Come here. Uy, uy, sumusunod sa'yo yung pato, oh. Pabo pala ito, pabo. Hello, kain na, kain na, kain. Lapit, lapit. Ba, tuwan-tuwa yung isa sa tubig, oh. Ha? Ayun yung isa, oh, tuwan-tuwa sa tubig, oh. Ha? Ayaw umalis? Ganun pala yun. Mabigyan swimming pool pala talaga to. Sige, sige, sige. Oh. After the storm, ito yung mga, ano, bantay ito, papaaraw. Ha? Oo, oh, papaaraw sila, basa sa kagabi. Okay, ito, si Jemmy, nag-ready ng breakfast natin. Ito po si Nena, ito yung Nenas Farm. Hanay? Ito yung Nenas Farm tawag dito. Papaaraw si Nanay. Nanay Nena, ha? Okay. Wow, this is farm life. Okay, umaga, kain tayo ng nilagang saging. Meron tayong coffee. Okay, latte. Meron tayong fried rice. Meron tayong itlog, corned beef. Magandang araw, umuulan, no? Maaraw, umuulan, magre-rainbow yan. Ha? Rainbow? Hello, Ate Tess. Hello, Ate Josie. Hello, Ate Josie. Oh, panik muna ng ano, ha?